Oh. Ito oh. Lalim niya oh. Yun oh. Ito po ituloy hukay na natin panggamit. Tapos para ma-update na rin po natin na ganito yung ating makukuha. Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bale sa episode na, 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 na ito po ay ano. Tayo po ay naglilinis ng kamutihan po. Oh, yung day one old. O higit pa, opo. Yan, nauna na po si Chong Pilimon. Nandun, may kasama po tayo. Tapos update ko na rin po kayo sa ating kamote. Yan, oh. Ito po ay ano, kumbaga malapit na rin po natin hukayin, oh. Ilang days, days na lang ang inihintay. Oh. Ayan na ho ang ating kamote. Pwede naman ho natin i-check ang laman nito. Yan, oh. Kasi oh, malapit na ang harvest niya. Hmm. Ayan na, oh. Pwede rin naman ho natin ituloy na yung hukay. Yan, oh. Kuha tayo ng panggamit. Yan na po yung laman ng ating kamote, oh. Oh. Ayun, oh. Kasi oh, hindi na ito pwedeng pasubrahan ng ano, ng buwan. Yung pa, oh. Lahat po, lahat. Clear na natin to lahat. Kahit po yung ganitong panliliit. Wala na ho tayo titira dito para magamit na natin yung ibang ano, yung ibang lupa. Oh. Ayan lang po yung naging laman ng natin, oh. one, two, three, four. Apat, okay na rin po yan. Wag lang zero zero tayo dyan. Tabi, Chuchu. Psst. Alis. Check tayo ng laman. Malapit na ho kasi ito. Hmm. Tabi. Ayan, oh. Okay na rin po, oh. Yan, katulad nito, lumalabas na, oh. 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 Ito, oh. Lalim niya, oh. Yun, oh. Ito po ituloy hukay na natin panggamit. Tapos, para ma-update na rin po natin na ganito yung ating makukuha. Yan, oh. Yung iba may tama.
Oh. May maliit, may malaki. Ganyan po talaga sa kamote. Basta ginawa lang ho natin yung ating mga paraan o ano. Yun, oh. Maya po natin babalikan yan. Itahuban lang natin para mas tanda natin. Uh! Ganyan na po ang laman ng ating kamote. Diretso tayo dun sa paglilinis natin. Okay na rin po naman yan. Oh. Talagang makikita natin dyan kung ilan yung maging harvest natin. Alin ba mas mataas yung nakaraan o yung ngayon, ano po. Ito po ay yung puti, kinarots. Marami po nagsasabi na ito'y ano, minsan ho ay mura ang bentahan nito. Ayan oh. Kinaibot na ng ating alaga. Laki. Kayo ang nag-ano niyan ano? Eh eh. Chucho. Psst. Namimihasa ha. Siguro po naman ay magkakatulad-tulad yung ano dun, yung ating hinukay. Oh. Kung paano ka nag ano na eh. Ba't ito ay, oo. May nakakuha na pala sa atin ng pananim mo. Chu. Uh, uh. May nakakuha na nga po pala sa atin ng pananim mo. Ayan, ayan po naman nagpabala sa atin. Nasaan gayon? Yan oh. Yun oh. Yung mga pinagputulan po. Kasi umalapit na ang ating harvest.
Ibang variety na po itong ating binabaan, no? Kulay pula na. Ano chong? Malaman.
Wala na ito. Maganda ito.
Ha?
Maganda ito na parte.
Malaman yung banda diyan.
Lahat na ito.
Tinesting ko po yung nandun na, yung malapit na hukayin.
Oh.
Ay, ilan ang laman. Pero ayos na naman po, malalaki rin.
Pero pa ganun.
Awan ko ho.
Talaga na sa panahon.
Baka sala sa panahon.
Hmm, dalawa sunod na.
Oo. Yan, gano'n rin po ang aming ginagawa. Oh. Nililinisan, mga palay-palay. Oh. Pa isang buwan na po. Magkakaiba po ang ano ay. May three months, may, may three months, may two months. Yung pong kabilang banda, ito one month, hindi po nagsabay-sabay. Yeah, ito na po yung aming nagawa ka ng umaga. Oh. Diretso baliktad na rin ho. Psst. Nauuna yung ating alaga. Oh. Ba, malapit na rin itong kay Kuya Udong. Oh. Yung pong ating kahanggan. No. Napalay ang tinanim. Lungpin daw po yan. Naghahunt sila ng mabait. Sipag ayo. Oh. Oh, dito tayo. Oh, oh. Ito na po ang ating nagawa. Yan, oh. Maganda na po yung ganito. Yan, oh. Mas pabor po yung maliliit ang sibol. Oh, sa ganyang edad. Pero itong ganito pong masyadong malago, parang hindi ko po gaanong ano, na ganito agad kalago. Kasi malapit-lapit na siya dun sa sinasabi nating ano, tabal o hindi gaano maglalaman.
Yan oh, mas pabor po yung ganyan lang kang ninipis yung sibol. Oh. Kumpara dito, oh, ang kapal agad. Oh. Dahon yung napupunta niya. Yan. Hindi po advisable na ganito oh. Sana naman ma, ano, hindi pa naman po siya yung tunay na tabal po ang tawag sa amin ng gayon na yung malagong malago yung dahon tapos wala po naman laman, sa ugat lang lahat napupunta. Ano, Chuchu? Tabi, check natin to. Try natin to. Check natin. Meron na rin po namang ugat yan oh. Yun oh. Diyan po magmumula yung mga ano, laman niya. Oh. Okay na rin naman oh. Yun oh. Tumataba na po yung ano niya. Yan, kita po ba ganun niya? Yan oh. Ang tawag dyan, naglilitid na oh. Abot pa naman siya pala. Sa ganito ho kalago. Ang kainaman po ay yung ganito lang, yung ganitong sibol oh. Ang liliit niya. Oh. Sa ganitong edad oh. Yan, kainaman na po yan. Oh. Pero kung mapalago pa siya, delikado tayo dyan. Oh. Dito, side dito. Tingnan natin. May mga ugat na rin ho. Dito. Yan, oh, tingnan niyo ho. Mas malalaki yung litid niya. Pagka ganito lang kaniliit yung sibol. Mas malalaki oh. Yan, yan, yan. Pulang yan po.
Bale na po ang ating nalinisan, no? Mula kaninang umaga. Diretso baliktad na rin po para hindi lumapat yung ugat na sa gapang. Yan, ganito po, tatanggalin natin siya. Para din ho nagagamas ng palay. Oh. Tapos dito na lang yung maliliit pa naman po yan. Ganito po katyaga ang pag-ano ng kamote din, no? Paglilinis natin. Maliliit pa naman po yung sibol, oh, pero dapat mas maunahan natin. Ito po yung stage na kailangan mas mauna yung kamote kaysa sa damo. Kasi pag nalampasan ng damo ang kamote, hihina po yung ating kamote. Yan, oh. Shout out po. Tayo po may iba't iba uling paraan, ano po, ng paggaganito. May iba't iba tayong kaparaanan. Yan, ibinabahagi ko po yung aking paraan. Kung iba po yung inyong paraan at mas maganda yan, i-ano nyo na lang po, i-comment nyo. At para mas mai-apply din natin dito sa ating taniman. Hmm. Madalas ko rin hong sabihin sa inyo na tayo hindi expert, ano po. Basta ito lang yung ating experience.
Ito po pala yung in-apply natin ng pataba. Kaunting-kaunti lang. Ipot ng manok. Yung kaunti lang po, yung parang nagalbukan lang sila. Hindi natin sinubukan na mas marami kasi baka nga magdahon. Yan yung ating pinakaiiwasan. Mabubuyaso din na. Ito ano po? Ha?
Kahit malalaki yung tayo.
Oo, pagka naulan na na yan, oh, kahit pati mainit, nakakakrak yung lupa.
Ay, ulan na malalaki.
Ha?
Tutunaw din kahit hindi.
Oo, kusang na magigisak na ano. Baka makaani ng palay, dadagdag ulit tayo. Panibagong taniman.
Napakaliit na ito sa lang na.
Ano po?
Hindi sa hektarya na.
Alin?
Baka ito.
Ah, baka po may sa hektarya na. Lahat, pati yung ano, pati yung sitawan. two thousand square meter. Itong sa kamote lahat ay ano. Siguro yung mga ano, eight thousand. Kulang-kulang sa hektarya. Dagdag ng dagdag uli. Bahala na ano po.
Hindi tayo.
<laughs> Ay, pagpatilugit yung ay tatanggapin lang. Sa palay nga, sanay na sanay na malugi ay.
Ang nagday talaga itong makakauna. Parang hindi nakakawala.
Ay oo, makakauna ng kita ano. Tayo na may pinauna na ano, nakaraan na.
Ay, hindi pa. Maliit pa rin yun.
Ay oo, mas maganda yung big time na ano.
Kasi nakakawala.
Maganda yung big time na labanan.
Ito, pag yung aabot ka sa presyo.
Ito, ano ito lawak na ito ano. Ay siya nga.
Ito, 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 Ito talaga malamig ito.
Oh. Maganda ay yung hirap din magsabi ay. Malalaman pa talaga natin ito pagka naghukay.
Hindi kita na sa
Kita na sa bulas ano po.
uh,
Par wala pa nga pong gaano laman tsong yung ano eh. Yang, yang mas makapal.
ay, din sa tabi.
Oo, ano kaya? Meron din.
Iba nagsakno din na paglalagay ng ipot.
Hindi po, yan po ay mataba talaga sa kanyang tabi. Yan ay pilapil. La
Bakit? Kahit naman sa palay, talaga kung pag ganyang kunay mataba.
tabi ng pilapilan ano. Siya nga. Yan po wala pare-paras po ang sabog ng ipot na yan eh.
Ay, pati di sa isa ay makapal din ah.
Hindi po yan tsong, yan ay tabi ng pilapil. Siya po ay hindi gaanong acidic. Palayan ito eh.
Kahit sa palay ay ganyan, ma kaya kung hindi na naglalagay ng may sa tabi.
Oh. Hindi po gaanong gamit ang pilapilan. Hindi tulad ng gitna. Gamit na gamit. Yan, ang ganda ng bulas nito. Ano?
Ah, dito ka makakain ng laman, marami ito.
Ha?
Marami ito laman.
Hmm.
Hindi man ugat ay. Kaya nga ay, nagsanatawag mo.
Siya nga yun, oh. Oh, yun, oh. Nagbabanta na siya.
Pati ko sa mga baliktad ay
Bintahin ang malinisan, ano?
na ako na ay na, nasa uli ang taba sa pakulo.
Oh, siya nga. Kinakapon ang ugat.